Ako, mga ngapit bahay. At uh, ang traffic kasi Friday. As in, labasan ng mga nagnamas o nagpunta sa masjid. So, pupunta na naman ako sa bahay ng aking friend. Ko ay fourth floor. Ah, kahingal.
Welcome back to my channel. And yes, malapit na tayo dito sa Imtiaz Supermarket. Ito nga yun, ang pinakamurang uh, grocery store dito sa Karachi o dito sa Gulshan.
Ay, yan, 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 sorry.
Maraming branches ito, pero uh, napakamura po ng mga bilihin.
Bhai, yeah, apartment under the Pichi wala yan.
Ito na yata ang pinakamurang uh, grocery store dito sa Karachi.
Ji.
At uh, kaya naman napakarami ditong namimili, lalong-lalo na ngayong mag-i-Eid. Ayan o, oh, kita niyo yan. Sobrang dami ng tao as in. Ito ang building ng apartment na karugtong ng Imtiaz Supermarket. Magaganda ang mga apartment dito from A to D at depende kung ilang kwarto ang gusto mo.
Dito na ako. Sobrang matao.
Nagsisimula siya sa limang kwarto hanggang dalawang kwarto. Ang napakaganda nga lang dito ay malapit siya sa ma- malapit siya sa market at saka supermarket na rin. At malapit din siya sa Lucky One Mall. Hindi ako gumamit ng elevator kasi sobrang dami ng tao sa baba at karamihan ay lalaki kasi katatapos lang nilang magdasal sa masjid.
My friend. Ayan. Knocking the door.
Dahil hilig niya talagang mag-share ng kanyang mga blessing, lagi niyang tinatawagan ng kanyang mga friend para makakain ng mga Filipino food. Luto kami ng paksiw na bangus at sinigang na bangus. Ang sarap, di ba? Ito yung mga talagang namimiss mo kapag nasa ibang bansa ka na. Mga pagkaing Pinoy o Filipino food. Ito ang sarap ng pechay, pechay bagyo at pechay na Tagalog. Ang sarap. Uh, bibihira itong mga ganitong gulay dito sa Karachi o sa Pakistan. At uh, ang maganda dito sa Karachi, mayroon ditong supermarket na nagtitinda ng mga Filipino food. Yun nga lang, medyo mahal syempre.
Talaga yung masarap, yung pechay Baguio at saka pechay Tagalog. Ang hirap mahanap nito dito sa Pakistan. At syempre, dahil nga Filipino, mayroon kaming kape. Yun nga, tapos na. It's six P M So, kailangan ko nang umuwi. At ayan, mapapansin nyo, sobrang haba ng traffic. As in, sobrang traffic talaga. Hindi ko na nakunan kung gaano kahaba yung pila at traffic, lalo na doon sa Imtiaz kasi nga sobrang tao at medyo delikado na. Kaya yan, mapapansin nyo, sobra as in. Ganyan ang or ganito ang traffic dito sa Karachi.
Kita nyo yan? Ganyan kalala yung traffic. Ayan ang traffic. As in, sobrang traffic. As in, sobrang traffic. Grabe, ang traffic. Ayan.
At ito nga ang buhay dito sa Pakistan. Thank you so much for watching. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe, like, and share.